Hello guys, sa mga nagtatanong o nagko-comment sa ating mga video na nagmo-moist daw yung kanilang mga freezer o refrigerator. So tulad dito guys, makikita natin dito, no, merong moist dito sa uh, cover, yung pintuan ng ating uh, chest type na freezer. Okay, so mapa-freezer man yan, mapa-ref man yan pagka nag-moist. So ito guys yung reason. So possible, no, na mataas yung humidity level dun sa area kung na kung saan naroon yung inyong mga uh, appliance, ref or freezer. Ayan. Okay, so possible yung reason din guys, no, check nyo yung thermostat setting, baka nga uh, baka nga masyadong mataas yung kanyang setting, yung thermostat setting. Ayan, so masyadong mataas yan guys, tapos kukunti lang yung laman ng freezer nyo. So mangyayari kasi niyan, so since mataas yung setting, uh, masyadong malamig, no? Masyadong malamig yung uh, loob ng freezer nyo. Kung kaya uh, hindi na kayang uh, i-insulate, no, ng body o ng uh, cover ang pintuan ng ref na ito yung lamig. Okay, so isa pa guys, bigyan ko kayo ng idea, no. Okay, so ang gagawin nyo, uh, ile-level nyo lang kung gaano ka, yung thermostat setting, no. Ile-level nyo lang kung gaano karami yung stock ng nasa freezer nyo. Yan. Okay. Kahit four, pwede na to. So hanapin nyo lang guys, no, yung level. Okay. Yung level uh, ng thermostat setting nyo. Okay. Hanapin nyo lang yan. So ang pinaka-point ko dito guys, kung gaano karami yung nasa loob ng freezer nyo, dapat ganun din yung uh, setting ng uh, thermostat nyo para hindi siya mag-moist, okay? Yan, so maraming salamat sa panonood mga KADISKARTEMOTV.